Dahil sa iyo, nagkaroon ako ng magandang trabaho.
Grabe naman.
Yes! Nakita kita no. Ay, hindi ako mahilig sa vlogger, anak. Alam mo ba yon? Pero nung pandemic, nung down na down kami dito, no?
Hmm.
Bawal lumabas.
Hmm.
Eh, dumaan yung batang kargador. Parang halos pare-parehas lang kami ng testimony ng mga <laughs> OFW sa Ram.
Oo.
Ito na yung kwan, ito hindi ako nagsisinungaling, totoo ha.
Oo.
Sabi ng mga restaurant sa amin, dahil ang daming restaurante sa amin sa Ilocos, no?
Oo.
At nakarating na rin ng, papunta kami doon, papuntang Vigan yung dinala yung dishwasher mo, sir eh.
Oo.
Nasa Narvacan, Santa Maria, papunta na doon, pero hanggang Santa Maria lang sila dahil kinulang.
Hmm. Nako, dapat pala at talaga no, tita.
Yes. Kinulang. Eh, sir, eh, yun ang pupunta ngayon, sir.
Oo.
Ang Ilocos dahil
Ah. Apo.
ako ang dealer ng Ilocos.
Grabe, kinilabutan ako kaTechRam kay Tita Mermaid, oh.
Okay? So, alam niyo, sir, kung ano yung kwan. Grabe, lahat ng bumili, Sir TechRam.
Hmm.
Lahat panalo, walang sinabing hindi maganda. At ito pa, pasensya na, magme-mention ako ng pangalan, no?
Grabe. Apo.
Mas maganda pa daw kaysa sa inyo, kaysa yung Joy.
Wow! Eh, grabe naman ah.
Yes. Grabe, grabe, Sir TechRam.
Thank you, Tita Mermaid.
Alam nyo, yung napagbentahan, nagawa nilang 40 mil.
What? Grabe!
Grabe, Sir Ram, ha? At saka thank you so much dahil yung mga ansisipag ng mga dealer ko.
<laughs>
<laughs>
Thank you, Tita.
Ang sisipag ng mga tindera ko, sir.
Ah,
Grabe, nagagawan sila. Ngayon, dadalhin ko sa Cavite, Manila.
Mm. Apo.
So, medyo nabitin ako, sir.
Apo.
Ako na ang dealer ng dishwasher mo. <laughs>
Grabe naman nun. Thank you, Tita. Grabe naman.
Pati yung kapatid ko dito sa Cavite, actually nandito din.
Mm. Ah!
Mayroon siyang, nandito din siya ngayon.
Nasa Pilipinas ho kayo ngayon.
Yes, sir, nandito kaming lahat.
Hindi, nasa Pilipinas daw siya ngayon.
Hmm.
Hindi po, nandito po ako sa Italy.
Ah, ano ba? Okay. Tita, sorry ka.
Naku, matagal pa siguro mangyari yun, Sir Ram, pero sooner, dahil gusto ko makita si Dave.
Hmm. Uwa.
I love it.
Opo, wait lang po.
<laughs>
Sandali, tignan ko po. Kakarating lang po eh. Tignan ko po kung...
Gusto ko makita si Dave sa. Pero Sir Ram, compliment again sa dishwasher mo.
Yeah.
Ngayon mapupunta ulit sa Ormoc kasi may order ako papuntang Ormoc dahil bumili ng isang karton, eh naibenta niya ng 500 yung isang karton.
Yeah.
Eh ngayon, gusto niyang magbenta ulit papuntang Ormoc.
Hmm.
So, by next week siguro, Sir Ram, 150 back ang orderin ko.
Yeah. What?
So, kung hindi na yung sasakyan na pumunta dyan ang kukunin ko na, hindi na yon.
Grabe.
Dahil hindi na magkasya.
Hmm.
Nagreklamo yung driver. <laughs>
Oh. Wait lang.
Mali. Sabi, baka yung 150, sir, elk na yung pupunta.
Grabe naman, tita.
Oo, elk na po. Dahil ang daming gustong magbenta, sir. Grabe. Ang motive ko nito, mabigyan ko ng trabaho yung mga walang hanap buhay, ganyan.
Hmm. Ah. Grabe naman.
Yung pera ko gagamitin nila. Iyon lang ang gusto ko, ibalik nila yung puhunan.
Hmm.
Hindi ako after sa tubo ba.
Ah. Parang ano, hmm.
Ang gusto ko lang yung magtinda sila, bahala sila sa presyo, pero sabi ko, huwag niyong mahalan para madaling mapaikot yung business.
Yeah. Yeah.
Kasi kung mamahalan nyo, matumal ang bentahan. Ang bigay lang nila, sir, is 30.
Opo. Pwede na po yun. Mabilis na po yun, tita.
30, oo, 30 per bottle.
Hmm.
Ang bigay ko sa kanila, 25. <laughs>
Hmm. Grabe na.
Puhunan.
Opo.
So, paano ka kikita, ate? Hindi ko kailangan yon.
Hmm.
Importante kayo ang kumita at may business, itong business natin, tayo ang dealer buong Ilocos.
Grabe naman nun.
Kaso, grabe sir, again, komplimente, saludo ako sa product nyo.
Thank you. May ano po yun, tita.
Lahat ng bumili. Eto sir, yung napagbentahan, inaayos na ni ipag ko. Kaya sabi ko, oh, ayusin mo na at ipadala kay Nanay Jack at yung the rest ng bayad ng box sa akin manggagaling, sir.
Hmm. Na.
Yes, ganon. So, pagka okay na siguro, i-update na lang ako ni Madam Jack para dun sa sasakyan ulit.
Opo. Wait lang po, tita. Tingnan ko lang po si...
Pipick upin na lang.
Ah.
Grabe, sir Ram, ang dami. Pati yung kapatid ko na isa nandito, binayaran ako ng €300 papunta dun sa anak niya naman sa Cavite.
<laughs> Hmm.
So, Yun ngayon ipapadala ko sa iyo.
Ah.
<laughs>
Thank you, tita.
Dahil may store siya sa Cavite. Nako, Sir Ram, nako po. Overtime ka ngayon sa paggawa ng dishwasher.
Opo, ngayon po, nagawa po kami, tita.
150, sir, yung order ko. So, hintayin ko na lang hanggang matapos lahat.
Naiglip ka ba, kuya? Ba't parang pinapawisan ka?
Saka ko na lang pipick upin ulit. Ay, hello, Dave! Hello, baby! Ay, I love you, anak! Naku, naku.
<laughs>
Pero sooner, pupuntahan kita dyan na ka. I love you so much.
Ba't daw, tita, eh? Nakita nyo naman na.
Naku! Alam mo, anak, dahil sa iyo, nagkaroon ako ng magandang trabaho.
Ah, grabe naman nun.
Yes! Nakita kita, no. Ay, hindi ako mahilig sa vlogger, anak. Alam mo ba yon? Pero nung pandemic, nung down na down kami dito, no?
Hmm.
Bawal lumabas.
Mm.
Eh, dumaan yung batang kargador. Parang halos pare-parehas lang kami ng testimony ng mga <laughs> OFW sa Ram.
Oo.
<laughs> Dumaan yung vlogger mo, anak, sa kwan, sa Facebook ko. Ayun, nagsimula na doon. Doon mo ako challenge.
Mm.
Doon mo ako challenge, anak, na para baga kasi ba, wala nang magtatrabaho dito noon eh. Tapos takot kaming pumasok sa ospital dahil sa COVID-COVID na yan. Pero nung napanood kita, anak, ano, halos papilay-pilay ka na. Aba, sabi ko, itong bata na to ah, matapang to.
Parang sakang po siya nun.
Sabi ko, <laughs> bakit ako hindi, ang tanda-tanda ko na. <laughs> Kaya nak, napakabata mo pero ang laking nagawa mo sa aming mga nandito sa abroad. Grabe ka. God bless you so much, anak. Grabe. At thanks God, nagkita kayo ng Tatay Ram mo. Thank you, thank you. Dahil sa iyo, anak, naging matapang kaming mga OFW dito sa malalayo.
Mm.
Ang napakalaking challenge sa amin yung nandun ka sa Divisoria na nagkakargador. Eh, hindi lang kami, anak, pati yung mga pamangkin ko na tamad sa Pilipinas.
Mm.
Pinapanood ka nila, ay naku ngayon, ang sisipag na. Dahil sabi ko, tignan nyo nga yung bata na yan, ang liit-liit. Patong-patong ang binubuhat kayo, ang lalaki, parang kabayo.
Mm.
Sabi ko, ayun, nagsisimula pa lang, hindi nila kayang panoorin nung simula yung vlogs mo dahil nag-iiyakan.
Ini-stop nila and then itutuloy ulit. Hanggang sa nakompleto nila, ayun. Nagkanya-kanyang hanap buhay na sila. At isa na rin sila ngayon sa pagbebenta ng dishwasher. Allah, Diyos ko po.
Mm.
Ayan, madaldal ako, anak. <laughs>
Si Tita Mermaid nak yung bumili ng 60 box.
Ngayon lang ako nakalabas sa trabaho ko.
Mm.
Pero salamat na ka dahil sa'yo nagkaroon ako ng magandang trabaho.
Thank you po.
I love you, anak. I love you so much.
Love you po.
At ngayon, gusto kong i-share sa mga kababayan ko doon sa amin sa pamamagitan ng pagtitinda ng dishwasher.
Love you po.
Mm.
But complimented kay Tatay Ramon, anak, dahil napakaganda yung product niyo. Grabe.
Mm.
Ayan, hindi ka na nakapagsalita. <laughs> Dapat ako
Okay lang.
<clears throat> Tita Mermaid!
lang. Pero talaga, ang tagal-tagal na kita gusto makita talaga.
Tita Mermaid! Tita Mermaid!
Pero thank you na ka. Binigyan mo ako ng time. Thank you sa time mo. Nakita din kita at na-try din kitang makausap.
Mm.
Oo.
I love you so much.
Na, ano po siya nun, tita? Kakarating lang po nila nun. Hindi ko lang alam kung naiglip ka na ba nun, kuya?
Ay, kararating lang po, sir.
Naiglip ka na ba nun, kuya?
Ay.
Ah, nako, naiglip na po pala. Nagising ko lang pala, tita.
Okay lang po.
<laughs> Salamat na po nga. Salamat anak sa time. Dahil, ay nako, matagal ko na pinangarap na makita kita.
Mm.
Ayan, nakita tuloy kita. Hindi na lang, ay lahat naman ang nasa Facebook ko, ikaw ang nasa doon. Kaya tinatanong nila, sino ba tong mermaid na to? Eh wala, eh, si Dave ang nandyan eh. <laughs>
Picturean ko kayo, tita. Smile po kayo.
I love you so much, anak. Ay, wag na, sir. Ay, Diyos ko po, wag na po.
Eto po, picturean ko po kayo. Picture. Oh.
Ay, ang pangit ko dyan.
Handa. Eh, si tita.
<laughs>
Tita, para makaiglip na po siya, no? Na.
O sige, anak. Thank you
Mm.
Thank you po.
sa time mo, nak, ha? Sige, matulog ka na, anak.
Ingat po.
Makapagpahinga, okay?
Thank you po.
Mm.
I love you and God bless.
Love you po. God bless po.
Sorry ko, hindi ko alam na ano, si, naiglip na pala siya.
Good night, nak. Good night. Sir Ram, thank you so much po sa time nyo.
Po. Well, thank you, tita din. Tita, thank you sa ano, ha.
Ano, kay Nanay Jack ko na po ipadala yung bayad po, sir. Pero yung hipag ko ang magpapadala sa kanya and then by Monday, ipapadala ko yung kabuuan bayad niya.
Oh, grabe naman nun.
So,
100. 100.
$150 po, sir.
Mahal.
Kasi kinulang yung 60, sir, eh.
Nako. $150 daw ang order niya ulit.
Wow.
Mga ilang araw yun, sir?
Ay, tita!
Bago matapos lahat.
Tita, kahit hindi na ako matulog ngayon, kahit hindi na kami matulog.
Alam mo naman, sir, wag na.
<laughs>
Yung relax lang, relax lang, wag.
Ah, yes.
Kailangan nyo din pong magpahinga, sir. Wag po.
Yeah, thank you, Tita Mermaid, thank you sa suporta.
Kahit na abutin po ng 2 weeks, sir. 2 weeks, it's okay. 2 weeks or 3 weeks like that.
Okay lang, tita, pero ang 150 bucks is like 1,500, mga ganon. Mahal eh, no? Mga ganon siguro, tita. Kayang-kaya, tita, in 2 weeks.
Dahil yung 100 bucks is 40,000.
Yeah.
So ngayon, yung hipag ko ipapadala na ngayon bukas yung kwan sa pangalan na ni Nanay Jax sa Pilipinas manggagaling. So sa akin na yung iba dito para mabuo yung bayad niya.
Tita Mermaid?
At saka sir, sorry, nagpagawa na ako ng sarili kong t-shirt at tarpaulin.
Wow, opo.
Ako na mismo nagpagawa, sir.
Ah, thank you, tita.
Yes.
Sa
Para hindi pa mabawasan yung
<laughs> Pati yung kikitain, iniintindi ni tita.
hindi pa magastos. <laughs> Oo, ako na yun, sir.
Thank you, Tita Mermaid.
Oh, no problem. Magkano lang naman yun. Lahat-lahat ang nagastos ko is 200. T-shirt at saka tarpaulin.
200 euro.
€200.
Ang ano po yun, halos magkano po yun?
Yes, sir.
Eh, 15,000 po yun.
Ay, gusto. 12,000, sir, yes. Ay, alam mo, sir, grabe. Ang ganda talaga ng blessings mo dahil naitama pa sa malaking palit ngayon dito.
Ah, thank you, tita.
63 ang palit, Sir Ram.
Oh.
Kaya igragrab ko na to. Minsan lang ito mangyari.
<laughs> Grabe na suporta ni Tita kaTechRam mo.
<laughs> Samantalahin ko na, sir.
Yeah.
Samantalang noon, ang palit lang ng Europe, 55. Ngayon, ang palit, 63.30, like that. Kaya napakalaking ginhawa, sir, talaga.
Naku.
Kaya samantalahin ko na.
Wala akong masabi kung puro wow na akong wow eh.
Kaysa yung
Kanina pa eh. <laughs>
<laughs> ako nga, sir, nung binalita sa akin eh, kinilabutan ako. Ano? Sabi ko ganun. Yun nga lang, hindi ako makapag-react na dahil nasa trabaho tayo. Eh, kinimkim ko na lang eh. Hinintay ko yung day off kong araw na to. At napakaswerte ko. At natawagan ko si Nanay Jack. Grabe. <laughs>
Kami po yung ano, kami po yung swerte.
Napakaswerte ko ngayong araw na to.
Swerte ho tayo lahat, tita.
At saka si Dave.
Hmm.
Ayan, lubos-lubusin ko na, madaldal ako, sir, kasi nga po, restaurant, hotel ako kuan, kaya sanay akong daldal ng daldal. At salamat kay Dave ka talaga, sir.
Ah. Nakita niyo yung kwento ng buhay ni Kuya, sabi niyo, naging inspirasyon niyo din po yung kwento at challenge so sa inyo.
Challenge, yes. COVID nun, sir, at COVID.
Ah.
Eh, takot kaming pumasok sa trabaho dahil nga yan sa istoryang COVID, marami. Dito yung pinakamaraming namatay na tao sa case ng COVID dito sa Italia.
Mm. Oo. Oo nga po, parang
Eh ngayon, nung time ngayon, clinose lahat, walang makakalabas.
Hmm.
Lalabas lang yung mga gustong magtrabaho sa matatanda, sa the agent, hospital, ganyan.
Yeah. Hmm.
And then yung mga domestic, pinagbawal. Eh ngayon, nung araw na yun, syempre may sarili akong bahay dito.
Hmm.
Nagbabayad ako monthly ng kanyang hulog na payment sa bangko. Tapos, actually malalaki na rin yung anak ko. May makanya-kanya na silang pamilya, no? But kailangan pa rin natin magtrabaho.
Yeah.
And then, in that time, nanonood ako ng kwan, yung down ka na, paano na kayo, paano ko na mabayaran tong bahay ko, yung bill, ganun, ganyan.
Yeah.
Habang ako'y nagpe-Facebook, dumaan si Batang Kargador.
Hmm.
Ayun, eh, hindi ako mahilig sa vlog, sir.
Yeah.
Actually, wala akong hilig sa vlogger-vlogger na yan. Pero nung nakita ko, Batang Kargador, sige nga, try ko nga.
Hmm.
Ayun, doon na sir nagsimula.
Yeah.
Eh nung nakita kong buhat-buhat niya yung gulay na patong-patong, sabi ko, ang bilit-lit naman ng bata na to. Kaya niya. Ah, Laura, kaya ko din.
Hmm.
Ayun sir, pumasok ako sa Home for the Aged. Doon sa alagaan ng matatanda.
Ah. Ah, caregiver kay Tita Mermaid.
Yes po.
Opo.
Caregiver sa gabi, sa umaga, restaurant.
Ah.
Hotel and restaurant.
Parang yung kay Kuya ang title nun, Kargador sa umaga, Kargador sa gabi. Kayo naman po, paanong ano nun?
Yes. <laughs> Matanda sa gabi, restaurant sa umaga.
<laughs> Waitress sa umaga, caregiver, ayun.
<laughs>
Hindi po, waitress sa umaga, caregiver sa gabi.
Yes, sir. Parang ganon. Ay, na, yung kasi kwento ng buhay ni Dave, sir, no?
Ah. Oo.
Puno ng kwento at napaka-meaningful talaga.
Oo. Maano siya, malalim.
Napaka-meaningful po. Yes. Nandun yung pagmamahal sa magulang, kapatid, at pamilya. Yun ang Yes, sir.
Malawak po yung
Dahil hindi lang siya basta vlog kasi na blinag mo siya eh. Yung lahat na makakapanood, sir, macha-challenge talaga. Napakalaking challenge, sir, sa mga nanghihina, yung para bang akala mo is wala ka nang.
Pag-asa. Ba, wala akong masabi, tita, kundi ano eh, puro wow at thank you, tita, sa love and support.
Ay, pasensya na, sir, nung hinakot nila yon, bawal kasi ang telepono dito sa amin pag kami naka-duty.
Sabi ko, ba't siya nagtatago? Eh, gusto ko nga makausap.
Bawal, sir. Oo, lalo na yung mga matatanda eh, nakahiga pa na maggabi pa nun, sir eh. Bawal po. Oo. And then sa restaurant naman, okay lang.
Naintindihan ko po, tita.
Pero pag may kliyente, syempre kailangan natin mag-English-English kuno, ganyan. Eh, kailangan natin pagbutihan yung mga English kahit hindi naman magandang mag-English, kahit papaano.
Ilan po kaya yung tao na ginawa yung ginawa niyo na, oh, bigyan ko kayong tigwa 1,000, panoorin niyo to. Yung parang <laughs>
Ay, sir, ang dami kong ginanon. Yes, panoorin niyo to. Bigyan ko kayo taga 1,000.
Grabe, no?
Kahit sa yung mga kumari ko dito sa Urdaneta, ay mare, panoorin mo yan, bibigyan kita ng 5,000. Talaga, mare. Yes, mare, promise. <laughs> Hanggang ngayon, sir, nanonood sa'yo. Ang dami.
Sobrang thank you, tita, sa suporta. Itong ano po na to, basta ano po, anong, ano yan, basta,
Ilang weeks, sir, yung gusto ko yung relax lang ha, yung relax, kalma. Huwag ka naman magpa-stress.
nga po.
Huwag naman ganun, sir. Eh, kawawa ka naman.
Opo, yung 2 weeks, tita. Okay na po yung 2 weeks, tita.
2 weeks, $150, sir.
Opo, ito po kami, tita, oh.
Okay.
Tito Darius, Kuya Bobby,
Ay, Sir Darius.
Kamusta, kamusta po?
si Ate May.
Ay, sir, summer dito.
Oh.
Si Kuya Bobby yata yung gwapo doon, ha.
Oh, nandun yung asawa ko. Ayun, oh, si Tita Ethel.
Ala, ang dami.
Si Kuya August,
Ay, salamat. Hello, Tita Ethel. I love you. Nakikita kita palagi.
Tita, kita daw po kayo.
Salamat sa pag-alaga kay Dave.
Hello, how are you?
Salamat sa pag-alaga kay Dave, Tita. I love you so much. God bless.
Maraming salamat sa pagsuporta sa TechRam.
Good damn. Sir Ram.
Tapos si ano, si Kuya Jason, natulong na rin, oh. Nagulat to sa $150, tita.
Pero natuwa ako yung ano, yung satisfied sila eh.
At sa...
Yung mga ano natin.
Ay, sir, lalo na yung kwan, ito hindi ako nagsisinungaling, totoo ha.
Ah,
Sabi ng mga restaurant sa amin, dahil ang daming restaurante sa amin, sa Ilocos, no?
ah,
At nakarating na rin ng, papunta kami doon, papuntang Vigan yung dinala yung dishwasher mo, sir, eh.
ah.
Nasa Narvacan, Santa Maria, papunta na doon, pero hanggang Santa Maria lang sila dahil kinulang.
Mm. Nako, dapat pala talaga no, tita.
Yes. Kinulang. Eh, sir, eh, yun ang pupunta ngayon, Sir El.
Oo.
Sa panunood ko sa iyo, naging mabait ako ba?
Achi! <chuckles> Ang sarap pakinggan.
Oo. 2 years hindi ko kinakausap ang mother ko.
Oh, oh,
Nag-away kami. Yes, 2 years. Nandito na kaming dalawa. Ah.
oh.
2 years hindi kami nag-usap ng mother ko, promise.
Ganon katagal, Tita Mirmet?
Yes, nandito po kaming lahat.
Mm.
About family problems, sir.
Mm. Ano din talaga yung kwento po ng buhay ni Kuya, no?
Oh, Maria Jose. Oo, sir.
Mm, talagang,
Eh, doon ko nagustuhan dahil yung kwento kasi, nandun yung pagmamahal sa ina, magulang, hindi sir, magulang, pamilya, kapatid, anak, lahat na, lahat-lahat na nandun eh.
mm, mm,
Sabi nila, nanonood ka niyan. Eh, ang bait-bait ni TechRam, tapos ang sama-sama ng ugali mo, yun ang sabi sa akin. Kasi mataray ako ba?
mm. <chuckles>
<laughs>
Nabawasan na tita o nawala na po?
Eh, sa panunood ko ng panunood sa'yo, sir, di ginagaya ko yung kalma, yung relax, yung pasensya.
Mm, mm, mm,
Pero nung una, hirap ako sa'yo eh. Yung pasensya ba?
ah, mm,
Ang hirap tularan pag lalo na kung kagaya ko na. Eh, syempre, mula nung lumabas si Dave until now,
mm,
very proud of you, sir. Grabe.
oo,
Yung pasensya, yung pagmamahal sa matanda.
oo,
Nadadamay pati yung alaga.
mm,
Ganun. Ano yun, nag-usap na kami ng mother ko. Na mga kwan lang, bago-bago pa lang. <laughs> 2 years hindi kami nagkikibuan.
mm.
Pero sa panonood ko, sir, ay salamat sa'yo.
Ah, si Tita Mermaid, siya yung kumuha ng ano, $60. Bibili na naman siyang 100, 150 bucks.
Ay! Ay! Maraming maraming po salamat. Ay, pinagkaloob po kayo ng Diyos sa amin.
<chuckles>
Ikaw ang joker namin.
Oh,
Opo.
Pag nakikita ka namin, natatawa kami.
150 bucks yung ano niya. Na-sold.
Mabuhay po kayo hanggang gusto po ninyo. Huwag po kayo mawala.
<laughs>
Ayan na naman.
Na-sold
Tuloy niyo po kami susuportahan.
na-sold out yung ano, yung 60 bucks.
Ay, naku, sir. Sobra-sobra pa sa suporta, sir. Dahil malayo nang mararating.
Mm.
Ay,
Oo.
Ang dishwasher natin.
salamat po. Oo.
Mapupunta na pati Ormoc.
Ay, ganun po ba?
Oo.
Yes, sir.
Grabe.
Sa biyahe ng barko ba?
Oo. Ay, marami pong marami pong salamat. Sa susunod, baka...
Mm.
Salamat din po, sir, sa inyo.
Oo.
Oh, nakita din kita sa video call. Ang gwapo mo pala, sir.
Natuwa po ba kayo? Nakita niyo po ba yung gandang lalaki ko, ano?
<laughs> Tumatawa sila, nako.
Sobra, sir. Sobrang
Parang hindi sila ano. Oh.
Kayo pong taong hindi po sinungaling.
Mm.
Ay, hindi naman, sir. Sasabihin niyo kung pangit kayo eh. Gwapo na po kayo.
<laughs>
Joker pa.
Opo. Ayan, may...
<laughs> Sabay tuloy.
Mm.
Dahil po dyan, bibigyan ko po kayo ng ano, pring isang ano, isang bote.
Sir, ang ganda ng alaga niyo. Wag na, sir. Wag na.
<laughs> Mm.
Ay, wag na.
Wag na, sir.
O, sige.
Mm.
Tama na sa akin na makita ko kayo.
Uy, kailan po kaya tayo makikita ng personal?
Mm.
Napakaganda po niyo siguro, lalo pag sa personal.
Ay, Diyos ko, Maria, sir.
Mhm.
Matagal pa, sir.
Mm. Ilan taon na kaya si Tita Mermaid?
Pa.
Ay, Tita Mermaid, ilang taon na ho kayo?
Ala.
Ulahan ko po.
42.
Ay, sabi ko 35 eh.
Kaedad pala natin siya.
Naunahan niyo ako.
Pwede din.
Mm.
Ipapasa ko na po, no? Medyo po baka nag-aasiwa na po kayo sa mukha ko.
<laughs>
Hindi naman, sir.
Ah, oo.
Ah.
Gwapo nga eh.
Mm.
Kayo po talagang taong hindi po sinungaling.
Tita Mermaid, thank you ah.
Hello, Sir TechRam. I love you.
Thank you po sa lahat. I love you more, Tita.
God bless. So, thank you, sir, sa time at oras.
Ituring niyo pong ano, ituring niyo
At God bless sa inyo.
po yung ano, yung kita nun sa scholar na lang po.
Yes, sir. Para sa kuwan, mga kababayan ko dyan.
Yan. Ituring niyo pong tulong yung ano sa mga scholar yung kinita po nun.
Tita Mermaid, maraming maraming pong salamat.
Ay, it's okay, sir. Para sa mga bata din na tinutulungan mo, sir.
Mm. Yeah, dito ano naman no dito.
At saka gusto ko din, sir, kasi a kind of business din para sa akin yun eh.
Mm. Opo. Mm.
Business na rin sa akin. And then, next time, sir, mag-usap tayo doon naman sa bigas.
Yan po. Thank you, Tita.
Okay.
Ingat po kayo dyan, Tita.
Morning po.
Kay Nanay Perla, pakamusta na lang.
Next time, sir, makikita mo. Next time.
Opo. I love you more, Tita. Thank you.
Love you, sir. Sa inyong lahat.
Tita Mirmed, thank you po. Sabay-sabay. Tita Mirmed, thank ay! <laughs> No.
Tita Mermaid, maraming maraming pong salamat sa inyong tulong.
Okay.
Tita Mermaid, thank you, thank you very much. I love you, Mama Chup Chup.
Okay. Okay na, okay na. Thank you. Kalma lang, kalma. Oh, mahalo. Thank you. Ito, nakapag last na po to, panlima po yan.